Ako po si Lynn. Ako yung klase ng tao na ilag sa tao at sobrang hirap kumonekta sa iba. Madalas, hirap makipag-usap ng maayos sa iba, though wala namang kapansanan. Sobrang mahiyain, madaling masaktan kahit sa salita lang, madaling matakot, at madalas, madaling sumuko kasi walang kumpiyansa sa sarili. No self-confidence. Tingin ko naman mabait ako kasi never naman akong nambully ng kapwa ko. Kaso, ako yung madalas na sinasaktan ng iba. Not physically, but mentally and emotionally sinasaktan ako ng ibang tao. At once makaranas ako ng discomfort, or worse, mapahiya, either nasa work man o school, gumagawa ako ng paraan para makiiwas na roon. At kung hindi ko na talaga kaya magtiis at labanan ng sariling emosyon dahil sa trauma na nakuha ko, hindi na ako babalik doon. Maiwasan lang yung mga taong nagbigay ng sama ng loob sa akin. You know, I hate myself so much. Kasi ang dami kong gustong gawin sa buhay. Maraming pangarap pero kahit subukan ko, hindi ko magawa kasi madali akong masaktan, ma-anxiety, ma-depress kapag makaranas ng difficulties. Duwag. Paulit-ulit na lang lagi. Try, give up, try, give up, try, and give up again. Feeling ko tuloy dahil wala pa akong natatapos o nararating sa buhay, I feel hopeless and just a failure lang ako sa family ko. Kasi madalas ko silang paasahin na makukuha ko na yung ganito, pero wala. Ayoko naman yung mag-failed ako. Kaso, every time na susubukan kong lumaban, natatalo pa rin ako. I know naman na mindset ko yung dahilan kung bakit wala akong maayos na buhay o wala pa akong nararating. Ni makasabay man lang sana sa iba. Samantalang yung iba, ayun, kahit anong hamon sa buhay, kinakaya naman nila at nagtatagumpay pa sila sa mga pangarap. Pero, bakit ako hindi?
Bakit nga ba ako ganito? Maybe kasi madalas akong makaranas ng pahiya noon at makakita ng mga violent reaction. Nagsimula ito noong nag-aaral ako ng grade one. Ang pagkakatanda ko noon, may earthquake drill kami sa school. Pero hindi ko pa alam na yun yung tawag doon dati. Pero dahil bata lang ako noon, walang alam, inosente, mahilig lang tumingin sa kung saan, sa mga nangyayari kasi curious. Bigla akong sinabunutan ng teacher namin at kinaladkad papunta sa mga classmate ko. Naiiyak ako noon, pero pilit ko lang pinigilan. May araw pa noon na nakita kong nagalit yung teacher sa amin sa loob ng klase. Pasigaw siya nagsasalita at binabalibag sa harap namin yung mesa at upuan. Hindi ko alam pero noong time na yon, gusto ko nang umuwi. Madalas siya magalit sa aming mga bata. Ilang beses akong nakaranas ng pahiya noong elementary days ko mula sa mga teacher namin. At minsan, kahit hindi ko naman kasalanan, ako yung napapagalitan. May time din na pinagtripan ako ng mga classmate ko. Nilagyan nila ng bubblegum yung buhok ko. Kinuha yung payong, tinatago ang bag, pinapalabas na may utang ako. At heto, dahil nga walang kaalam-alam, dahil na rin takot ako na awayin nila, nagbibigay ako sa kanila ng barya everyday until nagsawa sila. Meron pa noong grade five ako. Dahil lang sa utos ng kaklase ko kaya ako napagalitan ng teacher namin. Sobrang napahiya ako noon eh. Habang tumatagal, feeling ko, ayaw ko nang maki-interact sa mga tao noon. Kasi baka ipahamak ako o ibully o ipahiya. Lumaki ng lumaki yung takot ko. Hanggang sa gumising ako isang araw. Halos takot na ako sa lahat ng bagay. Sa tunog ng ulan, sa dilim, sa mga tao. Dumating sa point na ayaw ko na ring pumasok sa school dahil natatakot na ako at madalas magpalpitate. Pero natapos ko pa rin yung elementary. Nang mag-high school naman ako, first year, naranasan ko na namang mapahiya sa maraming tao dahil nga sa lutang ako noon at masama ang pakiramdam. Hindi ko nagawa ng tama yung utos ng teacher namin. Sinigawan niya ako nang paulit-ulit ng tanga, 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 tanga.
Naiiyak na ako noon kasi nasaktan at napahiya ako. Pero pinipigilan ko. Nakuha ko pa ngang ngumiti. Maitago lang yung totoong nararamdaman ko sa mga kaklase ko na nakatingin lang sa akin. Yung iba, natatawa pa sa sitwasyon ko. Dahil doon, dinamdam ko yung mga nangyari. Lagi na tuloy akong pumapasok na may takot, malungkot, to the point na wala akong maintindihan sa mga tinuturo ng teacher namin. Wala akong mga kaibigan at feeling ko hindi ako belong sa mundo kasi sila masaya. Samantalang ako, pilit ngumingiti. Nakikitawa lang pero malungkot talaga. Madalas kong maranasan rin na para lang akong hangin na hindi nakikita. Nilalapitan lang kapag may kailangan sila. After ko matapos ang high school, nag-enroll ako sa college. Same scenario. Nang mapahiya ng teacher, kala ko kaya ko pa. Pero dahil doon, nag-drop ako kasi na-depress eh. After four years, feeling ko fully recovered na ako at strong enough na para mag-aral ulit at harapin ang mga hamon. Nag-decide akong mag-enroll ulit. Pero sa kasamaang palad, napahiya na naman ako ng isa naming prof sa klase. Ang dami niyang sinabi. Pinatayo niya ako at pilit akong pinasasagot sa tanong na hindi ko naman alam ang sagot. Tulad ng dati, pinipigilan ko ang sariling umiyak. Mabigat na noon ang pakiramdam ko na halos hirap na akong huminga. Pero pilit akong nanatili lang sa upuan ko at kunwaring wala lang sa akin ang lahat at nakikinig pa rin sa kanya. Hindi ako nag-drop noon. Pinilit kong pumasok pa rin sa klase niya na kahit na na-anxiety ako tuwing nakikita ko siya at wala akong natututunan kasi nangingibabaw yung takot at trauma ko. Pinilit ko pa rin maging matatag kasi gusto ko, this time, matapos ako sa college. Isama mo pa yung mga kaklase kong toxic ang ugali na lalong nagpapahirap sa bawat araw ko. After three years, fourth year na ako.
Akala ko okay na at na-overcome ko na yung mga takot ko. Pero sunod-sunod na binalikan ako ng mga bad memories. Tapos bawat araw ko, pabigat ng pabigat. Kasi nakikita ko at nakakasalamuha yung mga taong nagbigay ng sama ng loob sa akin. Lalo yung prof namin na madalas pinaparamdam na wala akong kwenta. At naaalala ko pa rin yung pagpahiya niya sa akin noon. Kaya bumabalik yung sakit. Kahit anong gawin ko, feeling ko wala pa rin akong magagawang tama. At hindi ko nararamdaman na nag-grow ako sa kinaroroonan ko. Kahit ganon, pinilit ko pa rin lumaban at pumasok kahit madalas ma-anxiety. Kaso, kahit anong gawin ko, dumating pa rin yung time na kailangan ko nang sumuko at tumigil. Kasi feeling ko, lumalala na ako. Kasi bukod sa hindi na ako komportable sa school, hindi na nakakatulog ng maayos. Halo-halo na ang iniisip. Madalas magpanik, umiyak, magalit. May time rin na gusto ko nang mawala sa mundo. Kasi feeling ko talaga, wala akong silbi. At ayun, tumigil na nga ako at hindi pumapasok. Nagawa ko pang i-deactivate lahat ng Facebook account ko para lang hindi na ako makausap ng iba. Nagugulo lang sa isip ko. Narito lang ako sa bahay. Inaaliw ang sarili. For healing na rin. Ay, hindi ko alam kung hanggang kailan ako ganito. Natakot na sa halos lahat. Ang saklap, no? Siguro, kung naging maganda lang ang naging environment ko mula pagkabata at hindi nakaranas ng bagay na ikakatrauma ko, malakas siguro ang loob ko at kaya kong maabot ang mga pangarap ko kahit gaano kahirap. Kagaya sana ako ng iba na proud ang pamilya nila sa kanila.